ito 'yung mga kalaban niya. Ah, so, malaki sa kanya. Malaki ganyan Malaki 'yan. Ito. So, Ayan. 'to. Ay, nagalaga si mo dami 'to, teh.

Oh, break, break. break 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 oh, oh, oh break break <laughs> break ko na ug sumuntok pag break eh <laughs> eh okay. <No, no>, no. <laughs> okay, lalim mm. ah, sa bola <laughs> hmm taas

Ege Ege so bro Wait Okay yeah Deixa eu pensar Go go Deixa só Deixa só Ege Ege lalê milalê milalê so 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 Eh, hey, layo nang atras eh. Eh. Hey. Bantayan mo, bro. O tagal mo na silas mo. Maliban to kasi dapat

sa <laughs> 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 tungang oh. oh, bro oh ganyan, nga. break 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 na nga e. Wala, break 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 Mm hmm. Tikat, Oh, Oke. Enak nakal Round break, break, oh, okay. <laughs> <And nakale. laughs> oh, Break, break. Pak Ipin, di sir, ih, sunah, ih, Go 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 sunah, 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 hmm sunah, hmm sunah, sunah, dalim sunah, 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 pa ka tulak ay mula na yun no, body na mula na sige na try mo ilalim try mo hmm Mm, yun sa pool. Oh, break, break. Ah, ah. Oh, maghawakan. sige <laughs> <laughs> na Badi tedy yun mula rin oh. partisana nang tedy pa nang. tapos, sa <laughs> to. kumocha mo. isi. um. dalim. dalim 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 dalim.

Tapol. Oh, ito okay. mo bawa yan, ganyan. Hindi yeah, matino. tinuan ganyan. Yeah, man, man. Eh, tensay yeah, kan Mm. Oh. Oh, break, break. Oh, oh, oh. break. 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 <laughs> yeah, time out muna, time out. Time <laughs>

Ya. <S2ufflyonzaki> <ölwa> oh, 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 oh. Hmm. Mau kita

pull up pa break 3 3 taga tagiliran niya sige na tayo eh, up break sige

ayun <laughs> hey, mo Ayu lang guys pinagamay ngayong nakalaban ko let's go.